Mula nang simulan ang Government Unified Incentive for Medical Consultation o Guiconsulta Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan noong nakaraang taon, mahigit 1 milyong Pangasinense na ang naiparehistro sa Philhealth Konsulta Program. Ang Philhealth Konsulta ay isang pambansang programa na layuning magbigay ng libreng primary care services tulad ng konsultasyon sa mga doktor, health screening, basic lab test at piling mga gamot. May kabuuang halagang 1,700 pesos ang nakapaloob sa Konsulta Benefit Package, ngunit ito ay hindi ibibigay ng cash dahil serbisyo ang natatanggap ng pasyente mula sa mga accredited health facilities. Hiwalay sa halagang ito ang 300 pesos na cash incentive na ibinibigay naman sa pamamagitan ng Guiconsulta. Sa ilalim ng Provincial Ordinance No. 330 Series of 2024, pinagtibay ng Sangguniang Panlalawigan ang Guiconsulta upang tulungan ang mga residente na makatanggap ng libreng serbisyong medikal.
Yung 300 po na sinasabi na ginagamit sa Guiconsulta, as I have been informed, has been drawn up from the coffers of the province. Hindi po nanggaling sa PhilHealth yan.
Hangad ng pamahalaang panlalawigan na mapanatili ang libreng serbisyong medikal para sa mga walang kakayahang magbayad ng gastusin sa ospital.
Pangasinan is a pioneer of this program. At napabilis yung programang yon dahil may complementing program, kaakibat na programa, yung provincial program, which is yung Guiconsulta. Ito ang magsusustain ng libreng hospitalization sa ating mga provincial hospitals. You can toy with any other program, but not on healthcare.
Sa pamamagitan ng kolaborasyon ng PhilHealth at probinsya, mas napaigting ang access sa basic healthcare sa mga liblib na lugar. Sa pagpapatuloy ng Guiconsulta at Philhealth Konsulta, inaasahang mas marami pang Pangasinense ang makakatanggap ng libreng serbisyong medikal mula sa mga ospital ng pamahalaang panlalawigan. Valerie Dismaya, RNG News.